Oh, bakit naman nauna ka pa sa akin?
Ay.
Doon ka. Yan, ngayon. Mm. Ay, ano bang tinitingnan niyo diyan? Ay, kisame iyan. Naroon ang kalaban.
Mm, mm.
Ay siya, doon kayo. At ako'y dito.
Oh,
Ay siya, dali na. Dali na naman.
Wala na tayong problema. Itinumba na ni Mister Galvez yung biktima.
Kung hindi kakanta, yung dalawang nagtapon sa biktima.
Ari na nga. Ngayon, yan ang pagkakataon mong tumaas ang iyong ranggo. Mm.
Don, tingnan mo kung ano yun.
Oh. May tagas. Oh. Sir, nadali.
Darating na ambulansya.
Tingnan mo na, sir. Tama ang sabi ko. Totoo ang impormasyon ni Naterio at Kulas. Ah, sir, ano nangyari? Nahuli ba yung mga...
Ang karamihan sa kanila ay patay. Kukunti lang nakatakas.
<coughs> Sir, para akong nanghihina. Lasa ko'y papatak na.
Lakasan mo ang loob mo. Sarhento.
Ibig niyo sabihin, sarhento na ako ngayon?
Thank you, sir.
May tao, may tao.
May tao? May tao?
Hoy! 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 Ba't kayo natutulog dyan tayo nga? Ngayon pa kayo natulog?
Eh, natutulog. Tinama mo kami dala ni Kalbo.
Ha?
Sino kalbo? Ikaw! Hoy, boss mo ako ah.
Uy, tara na, tara na, kalbo, tara na. Ni!
Ay! Tago, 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 tago! Tignan nyo!
Aray!
Ah! Ay! Binaril mo?
Eh, hindi ko naman sinasadya eh! Aray! Ba't ka nanunulak, ha?
Eh, alam ko ba?
Eh, kunin mo yung baril, bilis! Bilis! O tara, Tara, doon tayo sa loob.
Ano ba?
Ay, tumayo ka! Ano ka ba? Saan ka pupunta? Ano?
Oh, Bakit ho?
Bakit? Bakit ho?
May sakit ako sa puso.
Ay, ay,
Masakit, inaatake ako.
Ah.
Inan, tumawag ka ng doktor!
Ah, doktor, doktor.
Uy, sandali, sandali! Saan ka pupunta?
Tubig!
Hahanap ako!
Hindi, huwag mo ko iwanan. Doon na lang tayo. Sorry.
Doon ka, dito ako. Oh! Baba ang baril! Baba! Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Hala, ikot! Dahan-dahan. Dahan-dahan.
Wala ka ng ligtas. Patay ka sa akin.
Huy!
Ano ba?
Huy!
Huwag ka magulo.
Mm.
Aray ko. Ay!
Ba't ka rito?
Eh, laruan ko yan eh.
Eh, flip ka pala eh!
Anong ginawa mo doon?
Kasi, idinalangin ko, sana maging magandang resulta ng operasyon mo. Bakit? May nasabi ba ako hindi mo nagustuhan? Bakit ka umiiyak?
Kasi, wala akong natatandaan mula pa ng araw na nagmalasakit o nag-alala sa akin.
Huwag ka na umiyak. Mula ngayon, kadamay mo na ako. At lagi magmamalasakit sa'yo.
Ako, ang ganda-ganda ng mga manugarin ko! Ah, Doc, nagawa niyo bang kopyahin yung mukha ng idol ko?
O eto, tignan mo.
Oh, siya! Siya! Si Monique! Ay, sir, sir, sir! Mali! Mali! Siya yung mga
Oy! Siya! Dali niyo! Andito na ang baby!
It's a healthy baby!
Yeah! Boy or girl?
A girl!
Yeah!
Eight pounds!
Yeah!
Ito.
Tignan natin!
Patingin, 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 patingin! Patingin!